Mga idol, welcome back to my channel. Ano, ah, bali mga idol, ang gagawin natin ay lalambatin natin itong ano, gagaya din natin itong ito ito ito, mga idol. Yan. Ito yung dating nilimas natin, ano. Oh, ang dami ng isda ulit. Ang lalaki ng tilapia, no. At ating gagaya din. So ito. Yan. Malaki ang bato mga idol para lapat sa ilalim, ano. So yun. Ikikitay muna namin to mga idol, saka mamaya ko na lang ibibideo, ano. Pag naikitay na namin kasi walang magbibideo, no. So ayan. So ayun mga idol, at uh, kinadkad na namin, ano. Ayan. Hindi namin naisagad dun sa tabi mga idol kasi uh, madami ng ano, madami ng ganito, tawag nito. Itong water lily. Kaya yun, hanggang dito lang. Yung bali yung mga yung mga walang water lily doon natin in ano yung lambat. So ayan, titingnan natin kung may laman tong ating itong ating napikot, ano. So ayan. Tingnan muna natin mga idol kung may laman. Sana may laman, ano. Idol, at uh, palitan ng palitan, ano. Nice lang yan. So ayan mga idol. At paliit na ng paliit yan mga idol. Ha, bali paliliitin natin para ma ano natin, mahuli natin, ano. So titingnan natin mga idol kung may ano tayo. Kung may napikot. Kung may napikot tayo.
Ha?
Isagad mo na dyan at ating ano na lang. Ating pagdidikitin.
Ano? Ako susunod ako sa inyo.
Sige na.
Diba?
Oo, oo.
Hmm, na to.
Doon ako.
Diyan mo lang ng gain pa. Huwag mong itataas. <laughs> Sa pula. Hindi, hindi mo lang. Gagawin mo lang. Kaya, kaya. Iisod mo ng paa. Huwag pataas. Pagdidikitin natin. Isod mo lang ang paa. Ayan. Isod mo lang ang paa. Yung paa. Makakaray. Pangit. Talagang sunod. Sige, ano? Kainin mo lang. Ano? Ha? Ano? Ay, nawala yung huli din kanina.
Ban pabalik.
Ha? Pabalik. Nakapunta doon? Wala yung huli. Pabalik na. Alpas. Hmm. Ang dami nun.
Galing.
Ang dami ng laman nun. Lusot siguro pa. Pakumpok pa tayo.
Yeah. Ang dami nang nakulong natin. Tingnan natin.
Ibig sabihin, mamaya labasan. Basa ko ito. Sabihin ito lang. Tagal namin ito.
Ito, okay. Ito. Butas yata.
Nakawala. Okay. Butas-butas naman daw ito eh. Ano ba? Dahil tilapia sa ilalim. Ayan, dala-dala na, lalaki. Hindi na, dala. Hindi sa ilalim na tilapia. Lalakaw mo. Pero, ay, ang dami na kini. Ay, ako lalaki. Ay, parang ito. Oh, laki ito. Laki yung isa. Laki. Ito.
Pare, ito. Hindi perfect yun. Hmm.
Ayan, dyan pa rin. Ano, nakalubog na sa puno.
Ito. Hindi ko nakikita eh. Bumbo rin.
Dito ba? Laki nga yung isa dyan.
Karapita yata yun. Karapita yun.
Kaya natakot-takot ko nga. Sumulot ako.
Karapita yata yun.
Sure cool. May samabit nga din, baka yung lumubog. No, ba't nakalubog ito? Oh, nakalubog. Ah, okay.
Hindi ko ramdam yung gawa ng ano. Oh, laki na eh. Tawis.
Yan yun.
Karpitok.
Tawis.
Ang laki naman. Sa dami ng isda kanina. Rico, Rico, Rico.
Ang laking tilapia ko eh. Ang laki.
Nasaan?
Ang laking tilapia. Ang laki.
Ba't hindi nakawala?
Tampas eh. Ano mo pa yun? Dulong yan. Yan. Huwag mo eh, ano. Yan. Huwag mo yan.
Rico, laki, laki, laki.
Huwag mo yan. Ito eh, ano mo.
Laki.
Yan. Tako na, nakawala na yung iba. Uy, nakawala na yung iba. Tako, nakawala yung iba.
Ang lalaki, Chong. Chong, ano ito?
<laughs> Ang laki nga din isa.
<laughs> Gamukha, Chong. <laughs>
<laughs> Sige, sige. Sige, anin ko na, anin ko na.
Chong. Gamukha.
Anin ko na. Awakan mo rin, dali. Taas na natin.
Chong, gamukha.
Taas na natin.
Jamaica!
Ge, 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 ge. So, mga idol.
Ah! <laughs> Alo!
Mga idol, ang huli natin.
Jamaica! Jamaica! Puta din eh!
Ayan, yan.
Tira mo!
Lalaki.
<laughs> Nakatagpo!
Yan po.
Alo! Alo! Ito na!
Yan oh. Yung matawis.
Lalapad! Dito ang pag-aayos niyan.
Wala na yung iba. Ang laki ng isang yun.
Yung maliliit nakatakas. Dito ang dami pang nakatakas, ano?
Hmm, gawa ng kan. So, ayun mga idol. <laughs> Yan.
Lalapad. Jamaica! Tinan mo ang huli namin!
Ayun.
Jamaica!
So, ayan mga idol, ang dami nating huli, no? Ang lalaki, oh.
Mga ano eh.
Daplis pa nakatalon na rin.
Yung isa ano. Sa akin yan sa, sa akin yan dumaan eh.
Oh, mga idol! Uh.
Tinan mo! Ang huli namin!
Mga idol, woo!
Tuwa naman yung lakad dyan. Hingi, hingi yan.
Yeah.
Sabihin yan. Alaga! <laughs>
<laughs>
Diyan ka, may sampan. Kaya naman pala ako dito eh, ano, pinaano.
Nga ng big, nagdudugo na sa sobrang kalakihan ng sugat.
Yeah.
Oh, din ito.
Ano ano ang ate? Yung mga idol, oh. Diyan pa natin ilalagay.
Hmm. Basta tayo makakuha na lang yan.
So, ito yung tinaan natin kahapon mga idol. Wala namang huli.
Paano ga ako makakapunta diyan?
Huwag ka na pumunta.
Demonyo ka.
Dala pa dun pa sa kabila. Nakita nga yun sa paso.
Oh, mga idol.
Ang lalim.
Wala.
Ang demonyo talaga ni Gregor.
Dito lapitin. <laughs> Mahirap makahuli na.
Tawis mga idol, oh. Tawis mga idol, oh. Tawis.
Ito ulitin kaya natin.
Yeah.
Ano? Kaya doon dahil pa nakawala yan. Dami yan sa ibabaw kanina eh.
Ano siguro ba?
Ang demonyo.
Ano?
Ay, putang ina.
Ulitin natin.
Yan.
Kuya, nagpaturok na ako.
Ha?
Nagpaturok na ako.
Hindi, Jamaica ng huli. Ano nakakalimot?
Ang ganda ang camera niya.
Maganda pa tayo huli.
Idol, oh. Tilapia.
Sino mo, tita? Pagpabaksin mo. At tita, <laughs> lamig na. Ang dami.
Kaya talaga pag
Ang dami yung nahuli.
magaling. Sasama ka sa amin. Hmm. Okay ka. Sasama ka sa amin, magagaling. Nakakaranas ka na. Malalaki yung kamukha mo. Tarpa na ito eh. Tarpa dito.
Ang laki.
Eh doon pa sa kabila. Oh.
Tita, ano to? Tilapia talaga?
Aba, alangan.
Siguro yan ay fake. Class A siguro lang yan.
Sarap ng ginataan. <laughs>
Hindi na.
Hindi alagaan mo.
Hindi na. Ano naman.
Alagaan ko kaya, tita.
<laughs> Sabi sa iyo eh.
Kung maliit.
Yan, yan, alagaan.
Kung maliit yan. Wow!
Tawis. Ang daming tawis. Ay, malaking tawis.
Ang laki na rin. Mga kuya yun ay kukuha ng baboy.
Lamig.
Ako'y nilalamig.
Ang dami, dalawa pa yung nasa Wala, ang dami.
Ay kantulog.
Nakita mo kasakit ng turok ko.
Kaya maganda nga gay ginagala. Sabi ng ina. Hmm. Wala kami nagpaturok ng tito eh. Pumunta agad kami ng talapan eh. Gagala kami.
Ang dali ng second dose namin, twenty-eight.
twenty-eight ang ibabaksin sa iya. twenty-eight na turok. Doon ka, naluka.
<laughs>
Ubos ang birthday mo. Halip na nakakasama ka pa sa aming pangingisda. Wala, ubos ang birthday mo. Hindi. Wala ka.
Hmm.
Yabang ng tito.
<laughs>
<laughs>
Oh, paano di malaban?
Yabangin pa si Jamaica, maliit na.
The place nang nakawala yung malaki.
Ah, ang dami palang karpa dito.
Hmm.
Karpa? Karpa ba yan?
Tawis.
Tapos, prank lang pala.
Tawilis.
Ang dami.
Pag, pag ano niya, paglilikan yung tito.
Ito maapakan mo yung kuryente.
Dali lang.
Tawagin mga mga ina. Sabi mo tulungan ako magana.
Ang sakit. Ah, kuya, yung hikaw na binibigay mo sa akin. Dito kayo, di yan kayo matulog.
Yan, ang dami lang kami huli. Tama.
<laughs>
Nung kami walang huli. <laughs> Ayaw mo kami dyan patulog. Hmm.
Nung isang araw ko pa kayo niyaya.
Hmm, hindi mo na kami mauuto.
Ang dami. Pag ikaw hindi ko na uto. Ito na.
Ay, ay.
Ayoko man na makamakaan.
Aray ko.
Yan, ano? <laughs>
Ito na lang kami na payapa.
Tatlo pa yun, no? Apa? Ay, tatlo nga.
Ang liit.
Ang sarap yun, ah.
Liit.
Dito, kaya, binta nyo.
Oh, inasabi ko, Aba! Ano yan?
<laughs> Aray.
Ang nga na naman yun. Aba! Diyos ko po, ang dalawang ito! <laughs>
<laughs> Pag kinuhuli ko na.
Hmm, gayon yun eh. Hmm.
Dito, dito kayo nakahuli niyan.
Ang dalawang ito ah!
Pagka hundred kayo.
Inubos ng isda sa ilog! Aba!
May ang ulog, ulog ako.
Uto-utoin pa tayo no.
<laughs>
Ah, ang gagaling naman ng dalawang aray! Pahingi nga ako ng isang malaki. Yeah.
<laughs> Mahingi lang pala.
Hmm. Hmm. Sabihin, ang gagaling!
Uto lang pala.
Si Jamaica doon nagmana eh.
Ay, ang ganda ng ano.
Utang uto pala.
Naambo na ulit. Naripas na naman ako nito ng takbo.
Lumakad ka na. Bawal ka mambunan.
Bye-bye. Di mo ko ulan yan. Babalik ako.
Seryoso tayo na pisya ako kanina.
Wait niyo ako ha. Babalik ako.
Ala, wag ka nang bumalik.
Bakit naman?
Alam mo gabi na.
Huwag ka nga, wan pala ah.
Pagdala mo kami din ng pagkain ha.
Aba, ang kagaling.
Gawa eh, abutin kami ng bukas din ng pag ano.
Uy, pagin mo, malaki.
Nahiyuman. Ah, humahasin ngunit.
Pagtatanggal.
Ang lali.
Naman. Idol naman.
Masakit pala makatibo ito.
Tilapia lang.
Dito.
Mga idol nga pala, ang mata nito ay siyete, ano? Kaya hindi bumabalot sa lambat. So, nakulong lang namin pero hindi hindi bumabalot, hindi siya nahuhuli. Talbog.
Teka natin ito, teka lang. Ano?
Karapatawis.
Karpes. Karpes na tayo. Unti. Ah, dagdagan kaya.
Hmm.
<laughs> Pagdala natin yung mga lapad. five hundred na kilo.
Nga yan. Yeah.
five hundred na kilo.
Bili agad yan.
Ako naman. Lalaki ng mata.
Yan yung, yan yung mga idol, yung tilapiyang malalaki. Ayun, dalawa.
Ang dami.
Karapita naman na rin. So, ayun mga idol, at linisan muna na, lilinisan muna namin yung aming ito lambat. Mga idol, at uh, nalinisan na natin yung lambat natin.
<laughs> Ang ganda ng camera ng tita.
Ayan. So, ayan. Ayun, pamangkin ko. Na. So, ayan mga idol, at uh, try ulit natin sa kabila, no?
Ang ganda.
Mga idol, ito na yung ating uh, piniritong uh, tilapia, ano? Yung malaki. Yung ulo. So, ayan mga idol. Ito na yung ating nahuli, no?